Ito pala mga amigo ang kaganapan noong June 23, 2025, pagkapaita. Ang daming tao mga amigo kasi nga meron pa raffle na mangyayari, agoy rode. Kaya adi mga amigo, nakipila na kita didi kay basi maorhi pa kita pagkapaita. At habang nakapila pala tayo, nakita ko yung ating gwapong idolo si Nel Aban. Pasuport na lang mga amigo. Nagsimula pala tayo magpila dyan mga amigo alas 10 ng umaga, pero inabutan na tayo ng alas 3 ng hapon pagkapaita kay na traffic daw ang mahatag sa ticket, agoy rode. At kung mapapansin nyo mga amigo ay talagang nagtutulakan ng mga tao. Bakit kamo? Kasi nga libre ang ticket. Yan, magpaparaffle sila pero libre ang ticket mga amigo. O saan ka pa? Kaya ito nga, nakisabay na tayo mga amigo. At yung ipaparaffle mga amigo, meron palang 10,000, 20,000, 50,000 at syempre merong flat screen TV na 50 pieces na ipaparaffle mga amigo. At meron pa motorsiklo na brand new 15 piraso. Pagkapaita mga amigo. At ang malupit pa dito, meron pang Wigo car na 50 katao kasya mga amigo, basta nakahiga lang daw pagkapaita. At ito na nga mga amigo, nakapila na tayo at syempre ito na nga, binigyan na tayo ni Idol ng ticket pagkapaita. Sana swertihin naman tayo mga lodi. <laughs> Ayan, kasi ang haba ng pila. At nga pala mga amigo, shoutout sa ating mga kababayan Masbateño, no? Especially sa mga andito ngayon. Yan, mega mega shoutout sa inyo. Sa mga sumuporta pala kay DodzkieMotovlog, thank you na marami. At sa mga hindi pa nakapag-follow at nakapag-subscribe, please follow and subscribe kasi wala naman bayad dyan mga lodi.
Ayan, grabe. Grabe na ano naton, sacrifice, pero natapos man, ano? Adi ko ang ticket. <laughs> So, abangan nyo, raffle! May mga karambulan yan, pagkapaita.
At sa mga magtatanong bakit meron pa raffle, kasi piyesta po sa Masbate at Bagat Dagat Festival din sa bayan ng Cataingan mga lodi. Every year ginaganap po ito mga amigo, kaya Luzon, Visayas at Mindanao, kung gusto mo mag-join sa aming kasiyahan dito sa Masbate, ayan, pwede kayong pumunta dito mga lodi kasi libre naman at walang bayad pagkapaita. Magdala lang kayo ng budget nyo, ano, kasi hindi na namin sagot pag wala kayong budget mga amigo, at huwag nyo na kami paproblemahin sa budget nyo kasi nga kami wala din kami budget pagkapaita.
Pwede mag-hi?
Sige.
Hi. Shout out.
Ayan, oh. Sino shoutout mo?
Sa mga pamilya ko dyan sa Bulacan.
Wow, taga Bulacan ka?
Ako, taga Bulacan. Sikat na ako, mama. Shout out.
Ayun, oh.
Ayun oh, shoutout na lang kay Kuya at sa kanyang buong pamilya. Hindi pa siya sikat pero nasa Facebook na, pagkapaita.
So ayun mga amigo, kakakuha lang namin ng ticket, ano? Ayan oh. So antay-antay na lang tayo. Ilang oras na lang daw, magkakarambola na naman, pagkapaita. At siyempre, ako natin si SG Diaries at si Nalaban.
Inabot na naman tayo ng gabi, mga amigo, at ang sabi nila pasensya na raw kasi na-traffic pa sila. Yan, galing pa daw sila sa Pio Duran, mga lodi. Ang inataka ko lang, matraffic ba sa gitna ng dagat? Pagkapaita, mga amigo. <laughs> Pero okay lang, todo pa siya na lang tayo, ano? At ito na nga, magkakarambola na. At ito na nga mga amigo, mag-i-start na nga ang pa-raffle. At ito na nga, kinamay-kamay na ni Kuya. At syempre, yung unang tatawagin, ayan no, may reward agad, pagkapaita.
60,609, 67,750, 67,750, 78,438, 78,438, 36,007, 69,407, 36,409, 36,409, 454, 454, 79,710, 79,710. Ilan pa? Last 30. Next.
Commercial daw muna tayo mga amigo kasi namamaos na ang ating kababayang Pilipino, pagkapaita. Ayan no, ang dami talaga mga kababayan nating Masbateño na nag-aabang. Baka sakali sila ay manalo, pagkapaita. Ayan o, shoutout na lang sa mga andito at huwag niyo kalimutan mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo, pagkapaita. Ayan o, commercial daw muna tayo kaya ito. Tingnan ko muna yung mga pagmumukha nyo kung okay pa ba o hindi na, pagkapaita. Ayan mga amigo, at huwag niyo kalimutan ano, i-share yung ating video kasi wala naman bayad yan mga amigo.
Ayan na mga amigo, Wigo na, Wigo.
Nanalo ng Toyota Wigo. Ayan. Go! Ito po.
Anong number ba ang gusto niyo?
<laughs>
May nagbanggit. Number 3.
Yan.
Next number.
4.
0. 2. Ano ang last number?
So ayan mga amigo, hindi na natin nasubaybayan yung pa-raffle, pagkapaita, kay inabot kita sa tikasi aron. Amo inan masaklap, ang dami mga papremyo na binigay. Pero yung CR nyo, hindi nyo man lang inasikaso. Meron CR pero wala naman tubig. Pagkapaita.